Distansya, amigo. Oh, dance, Bubani. Oh, sayaw. Pag dili mo sayaw, ako ang moingon sa mo out ha. Stricto ang pamunuan. Oh, gwapo kay nang tugtog oh, hindi yung sayawan. Oh, wala pa nag-stop. Wala pa nag-stop. Wala pa nag-stop. Wala pa nag-stop. Sige, oh. Yeah, oh. Gwapo na kay TikTok, oh. Do, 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 do. Oh. Hala, hala, hala kaniya, hala kaniya, hala kaniya, hala kaniya, hala kaniya. Okay. Out. Inside out. Inside out. Ate, Kuya AJ. Sige, get one ball. Pila na lang mo. Sige. Butang dito.
Sige, bitaw na regalo no.
Oh, pila na. Ayun ang dito rin kay mabanggaan ka. Samad-samad, 7. Bola, 8 dapat para 9. Pila, pila, pila. Oh, 8 ang bola, 8 na. Oh, perfect. Layo, dabi, layo. Mga batanon man ni, makasabot siguro ni Bisaya. Oy, grabe sad.
Ay!
Hoy, ana din ha, pag muduol mo dito, makurintihan mo, kana lang yung circle, oh, circle. Okay? Kana lang ang circle ha, kana lang yun, nga na ang distance. Okay, sayaw. Layo, layo. Oh, napit na. Dili na maong distance. Stop it. Boot, boot, boot. Oh, layo, layo. Kuya Ikel, backward, backward, backward. Oh, dool, Gia, backward, backward. Asa naman na? Backward, backward. Bungkag, ah, mabungkag lagi. Bungkag lagi. Ah, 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 oh, oh, eh, eh, oh, oh. Mga bungi, mga bungi ni dulaan ni. Bawal. Ito ganina no, makasamad siya. Sige, go.
Kasama siya.
One na lang. 7 balls, 8 players. Awa, makasamad siya. Sige, 7, okay. Tuyok, layo. Layo, layo. Magkaduol lagi mo ay. Nga naman. Piso lang ba yan? Masamad mo. Sayaw. Ang twist ani niya, dili ka tong mabili na bola mo daw, kung dili ka tong out mo sayaw. Oh, gugma ko kanimo murag tambutso, ga aso-aso, ang gugma ko kanimo. Kusog kaayo. Oy, mga samad. Uy, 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 uy. Awa na natumba na. Oh, di ba? Sabi ko, makabungi siya. Oh, 6 balls with 7 players. Medyo imong tuhod.
Dira, dili ka kakuan. Okay, we have how many balls? Six. Okay, six balls and we have seven players. Layo, layo. Layo. Okay. Ingat ha, kay mga samad, mga tanggal ang kuko. Ginoo ko. Ito lang. Sa buto-buto ang gugma ko kanimo. Hoy, dili ko ay nag-change lang siya tugtog. Ah, na ano? Wala lagi, wala, wala, wala. Naka-change lang siya tugtog, wala. Layo, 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 layo. Layo. Woo! Layo, layo. Hala ka niya, hala ka niya, hala ka niya, hala ka niya, hala ka niya. Yeah. Ah, wala. Oh, see? Okay, buak. Five balls with six players. Five players remain. Samad. Oh, layo, layo. Pila na lang na. Upat. Di ba lima dapat? Five balls. Okay. Sige, layo. Ano, ipundo og isa ang bola, please. Okay. Layo, layo. Totally. Oh, baribo.
Oh, Robert.
Layo, layo, layo.
Drop it like it's hot.
Ay, nanapod si Bert. Ay! Saan na siya? Ha?
Ayaw.
Saan ka? Punta na dito.
Mana ba? Ay, nako.
Wala pa ito nahuman. Wala pa nahuman.
Butang ya.
Dili ba, ituyok sila ba para di sila matingalay.
Dili, dili, dili.
Ay, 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 sa kasamot na.
Ibutang nila sa tunga. Ilugon man na nila.
Butang ba, butang.
Buta dito. Sige na kay nag-stop na ta.
Hips in the crib, ma.
Hindi lang sa tunga, Bert, kay mo lang tuyukan, kuwaon man nila ang bola.
Tuyok ka ni kay para
Oh.
Ay, butang na.
Ah, tuyok mo kay dili ibutang ni Robert kung dili daw mo motuyok.
Ah,
Sige, 5, 5, 5. Sige, circle ang 5. Circle ang 5.
pila ni ka bola? Ay, six sila.
Ay, ang 6. Sige, layo. Diri ya. Kay dili ibutang ni Robert kung dili mo motuyok.
Lima, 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 lima ka bola ni.
Okay. Sige ya, diri ya, diri ka Kuya Ikel. Oh, diri na Bert, okay na yan. Sige Bert, ilagay mo na, ilagay mo sa butang, butang sa butang. Butang na dira. Dili na siya gunitan nimo, ibutang na siya. Kay tulo man nila. Okay, lima ka bola Bert, kaunom sila. Ana.
Oh, unom.
Okay. Sige, sounds maestro.
Dili lagi.
Sayaw ah.
Ang ilang una-una.
Tanawa Bert, kung dili mo sayaw Bert, bawaon na to.
Oh.
Sayaw, sayaw, layo, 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 circle. Masuko si Robert kung dili mo mo circle. Bawaon mo. Circle, layo, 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 layo. Layo, layo, layo.
Okay, oy, oy, oy. Oops, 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 oops. Oh, ingon ko, matanggal na ang kuko. <laughs> Wag hindi ako giingon, makatanggal jud siya kuko. Oh, kasi natanggal si Kuya Marshall.
Hindi natanggal akong kuko.
<laughs> Makatanggal jud dito. Wow, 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 wow. Oh. Ay, sige, ragot eh.
Panahon na nga.
Sige, upat na lang ka bola, lima ka players. Upat na lang. Layo, oy, klaro. Char, char, di gyud ta kasabot og layo, no? Sige, layo, layo, layo.
Lores ba?
Sayaw.
Lagpo sa bulak.
Oh, see, matanggal lagi dito.
So, ito siya pa yung na
Sayaw. Lalaki, ikaw na lang yung babae ng Ate Ashley na bilin. Kaya mo yan, ate. Kaya mo yan, ate. Ikaw na lang yung nabilin. Agoy, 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 agoy.
May labot si Kuya.
Oh, si Kuya Ashley ang natanggal. Dili, gibutang na ni ano, ni Robert.
Away labot.
Gibutang na siya. Wala na si Kuya Ashley na ang tanggal. O, si Kuya Ashley, tulo na lang kabola. Tulo na lang kabola, tulo. Tulo na lang kabola.
Ako may wala
Oh, wala man ikuha. Game. Tangan ganina. Sige, upat na lang mo. Pwede, ano, naka-square mo, naka-square. Para ano, across. Okay, very good, gentlemen. Sige. Sayaw. Sayaw. Daog ka, Kuya Lawrence. Imuha gid niya. Pildihan na sila ya. Pildi, oh, wait, wait. Oh, dire, dire. Counterclockwise. Dire, dire ang tuyok. Dire, dire. Oh, dito una si Kuya Lawrence. Yan, ana. Okay. Tuyok. Okay. Sayaw, sayaw ya, sayaw ya. Daogaya, daogaya. Daog si Kuya Lawrence yun ba? Daogaya, daogaya. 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 Ala, ala, ala kaya, ala kaya. Ala kaya. Uy, natanggal si Kuya Lawrence. Tulo na lang. Oh. Okay ra man si Kuya. Anak man lang sa game. Okay lang man siya. Oh. Dua na lang. Uy, gipabakyan. <laughs> Brown out. Brown out na. Ya, tagaan ka ni Nanay unya ya. Nanay Ladja ya. Tagaan kag prize. Layo, layo. <laughs> Sige, layo be kani kay mga pareha gid sila mga edad.
Parehas na gid. Patay. Sayaw, sayaw. Sayaw. Uy, sayaw. Ah, wala. Sayaw, uy, sayaw.
Layo, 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 layo. Triangle, triangle, triangle. Yan, triangle.
Ay, daog na.
Triangle, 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 triangle. Triangle. Triangle.
Pili ng isa.
Oh, sila ng duha daog te o isa pa?
Kinsang nag si og si Sige na.
Silang duha. Dula pa sila? Ah, sige. Ah, daog na, daog na.
Yay! Winner!